Kayong mga demonyo ang naging dahilan kung bakit kami nagkaganito. Hindi kayo naging parehas! Nabubuhay kayo sa masamang paraan. Pilit ninyong gustong kamkamin ang pinaghirapan ng iba. Oo, oo, bakla nga ako. Pero mas lalaki pa ako sa inyo. Dahil pinangarap kong mabuhay ng tama. Pero sinira niyo ako. Kayo ang lumikha sa akin para maging halimaw! Mauna na kayo sa impyerno!